Ay, oh. Hello guys, for today's vlog guys, meron tayong event. Hinugot lang tayo ng tropa natin, taga Lerma. Ayan, so kape muna tayo, kape. Ito yung anak kong bunso, kakape rin, oh. Nasa kape mo na? Pakita mo yung kape mo. Hi guys. Guys, wait lang natin si Jericho. Tapos na ako maligo. At syempre, meron tayong event sa North Caloocan. Kaya unang-una maraming salamat sa tropa natin. Okay, sa nagbigay ng event. Eh, maraming salamat. At syempre, ito nga pala yung mga anak ko. Kaway-kaway muna, anak. Oh. Hi guys. Oh, ayan oh. Oh, ayun sila oh. Oh, si nanay oh. You know, oh. Hi guys. <laughs> Ayan guys, uh, habang wala pa yung kasama ko, nanonood muna ako rito ng T V. Ito yung kaganapan ngayon sa bahay. Eh, naman, hawak na naman niya yung baril-barilan niya eh, oh. Oh. <laughs> Ayan oh. So ayan guys, medyo nag-adjust ng oras yung uh, tropa. eleven to eleven thirty na kami aalis, no? Pupunta kami ng uh, Camarin Caloocan, Barangay one seven eight. Shoutout sa mga North Caloocan, Barangay one seven eight dyan, okay. So meron kaming uh, kiddie party dyan guys, baka makita nyo kami dyan. So kita-kita tayo guys. Alis na si Papa guys. Alis na tayo guys. O, kiss na, kiss na. Kiss na, kiss, kiss. Kiss. Pogi. Kiss Jay. Ito, kiss Jay. Uh, alis na ako guys. Ayun oh. Gamit natin. Tara, tara. Ah, alis na ako. Ah, Nay, alis na ako, Nay. Malabas na tayo guys. Malabas tayo. Hirap lumabas dito pag may bit-bit. Tara. Let's go. Ganda ng panahon, no? Let's go, let's go. Tara natin, tropa natin. Pura. Sobra init. Hindi na init, no? Okay, bago ligo si Missus Oh. Alis na ako, Han. Ha? Oo. Oo. Alis na ako, pre. Oo, thank you, thank you. Alis na tayo, guys. O, T W na tayo. Punta na natin yung tropa natin. Susunduin na natin sa Lerma. Stress. Alas tres pa naman yung party natin, guys. Kaya medyo maaga-aga pa naman. Kaya syempre, nagpapasalamat din tayo dun sa tropa natin na kumuha sa atin, Jericho. Andito na tayo sa Lerma, guys. Sunduin na natin siya.
Pala natin, oh. Shoutout mga tropa, oh.
Shout out.
Naka-vlog ako, pre. Naka-vlog ako, ah. Ayun, oh.
Shout out.
Ilan, ilan labas natin? Ilan labas natin? Ilan labas? Ilan labas?
Dami, dami, dami.
Marami?
Sila lang, pre.
Tara, tara. Ayan, mga tropa natin, magician, oh. Ayun, oh. Oh.
Waiting, waiting, waiting.
Saan labas nyo? Saan kayo?
Ano kami, nabo, ano ko, nabalitis. Ito, ano, kawit. Ito, ano.
Kawit? Tatlo? Tatlong set ba? Tatlong set.
Saka.
Buti, buti, buti na lang nabigyan tayo ng tropa natin, Jericho.
Sa,
Ang daming labas, oh. Oh.
hindi, sa atin nga ito eh.
Oh.
Bubble Man.
Tara, tara. Ah, vlog to para, vlog ha, para naka-vlog yan, para naka-vlog ha.
Jericho, the Bubble Man. Pero si ano, Aquaman.
Baka may tropa kayo sa shoutout oh. Dahil tropa nyo na, ay shoutout nyo na yung tropa.
Aquaman.
Na eh, oh.
Ingat, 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 ingat.
Alis na eh, oh. Tropa ha. Oh, boss namin oh, Boss Jericho, yun oh.
Boss Jericho, tang.
Boss hundred.
Boss Jericho. Nanonood.
<laughs> Je- Jericho lang ang malakas oh.
Nanonood yan.
Ah, tara. Ah, par, wala nang labas, par. Ah, ito pala eh. Eh, tropa natin, malakas din mag- mag-show to.
Ay par, nag-is tayo gar.
Oh. Ay, naka-vlog yan, par, naka-vlog.
Ay, nagbo-vlog tayo. Hi guys, welcome to my guys.
<laughs> Kasama ka dyan, par. Kasama tayo, bye tayo. Yan. May magamit tayo sa ano, sa confetti. Alis na tayo, ang dami natin, oh. Oh. Power station. Biyahe na tayo. Tatag ko sa ito, pre, ha. Kasi tanggap mo naman to, eh. Biyahe na kami. Go ahead. Shoutout kay tropa Jericho. Ah, maraming salamat sa tropa natin. Bigyan tayo ng labas. Uh, North Caloocan ang pupuntahan natin ngayon. Ta kaya shoutout yung mga taga North Caloocan, Barangay one seven eight. Tama ba, pre? Ayun. Kita-kita tayo dyan, guys. So guys, dito na tayo sa ano, sa location ng tropa natin. Okay, nahanap na lang namin ni Jericho yung ano, yung location ng party, you know. Hinahanap natin yung location. Ah, medyo looban lang. Medyo looban nga lang. Dito na tayo sa customer. Pasok na tayo. Yun. Kiraan lang po. Yan, dito na tayo, guys. Dito, dito na tayo. Ayun. Gandang tanghali po. Ayan, dito na sila, ma'am, oh. Busy-busy sila rito. <laughs> Boss Jericho lang, sakalam. <laughs> Nakarating din. Kuha ka na parang Jericho. Nakuha na parang Jericho. Okay tayo. Content natin. Kuha tayo. Kain muna tayo, guys. Pinakain tayo nila mami. Kain tayo, kain. Tara sir, kain tayo, sir.
Yun ako kumain.
Yun, oh. Tara, pre. Saan mo, Jay? Kuha ka na muna, Jay.
Kain tayo, kain guys, kain, kain, kain. Kami oh. Uh, set up na tayo guys, oh. May vlog ko pa nga yan oh. Pa ako baka, ako na pre, pagka ano, ay libre. Sa eighteen, nineteen pa ako. Gumawa kasi pang Jericho, yun oh. Yo, na kami guys. Ang iba puno oh. Di ba? Ang puno. Doon kami magsho-show guys oh. Oh. Sa tayo maglagay ng makeup guys. Antayin na lang natin matapos si parang Jericho kasi para makapag-design tayo. Yun oh. Oh, shout out, shout out. Shout out. Asabi. Mario Vlog T V. Yun. <laughs> Mario Vlog T V yan ha. Oh. Oh, yan. Si ate, shout out natin si ate. Ayaw, ayaw, ma ayaw magpakita sa... Kaya guys, dito na tayo guys. Suotin muna natin yung wig natin pang malakasan. Kaya tropang Jericho natin. Set up na siya ng ano, pang painting guys. Kaya pre oh. Tropang Jericho, yun oh. Painting niya guys oh. Set up na siya ng painting natin. Guys, nakaayos na rin yung mga tables and chair natin. May mga bata na rin guys oh. Hello po! Guys, nag-start na rin si Jericho sa painting natin. Ayan na, start painting natin. So, konti pa lang yung mga kids natin.
At pagpalain mo po, Panginoon, si Jace na sa kanyang limang taon na pagdiriwang sa kanyang birthday sa araw na ito, Panginoon, dalangin ko po mo siya, Panginoon, at ilayo mo siya, Panginoon, sa lahat ng mga kapahamakan, sa lahat ng mga masasamang tao, lalong-lalo na
Mga bata, sabay-sabay natin palakpakan si ate, okay? Or si Ma'am Marites Garcia, okay? Doon doon sa ano, uh, opening prayer natin. Wala bang palakpakan dyan, guys? Wala nang pumapalakpak sa mga kids natin. Ayan, okay. Kana lang eh. Ikaw, ano pangalan mo?
May.
Ikaw.
Prince.
Pangalan.
Alvin.
Pangalan.
Cloud.
Ano pangalan nito? Kilala natin siya. Siya yung celebrant natin na si Kuya Jace. Ano pangalan niya?
Okay. Pangalan, kuya?
Kelvin.
Kelvin. Pangalan?
Mark.
M- ha?
Mark.
Hindi ba ikaw si Batman? <laughs> Okay. Ikaw na pangalan mo?
Lucky.
Lucky? Lucky Nine. <laughs> Lolo ka, oh. <laughs> De joke. Buti, nasan ang paa? Paa! Nasaan ang paa? Nasaan ang paa? Sabi ko paa. Sabi niya, oh. <laughs> Okay. So guys, eating time na tayo. Eating time, eating time na tayo. Sige ma'am, okay lang po. Palakpak muna raw, palakpakan. Ah, next, next, next. O, isa-isa lang, isa-isa lang. Ito na muna, best friend. Sige ma'am, next natin dito na ma'am. Next.